Hello mga auntie uncle, kamusta na po kayong lahat? Ito po at tara, puntahan natin ang ating lilipatan na bahay dito po sa U K. Ito na nga po yung bahay kung saan yung may arrow. Ito na po mga auntie uncle, tayo po ay papasok na dito sa ating bahay. First time po namin na pumasok dito na kami na po ang titira. Kasi ang una po naming pagpunta dito noon ay nung nag-viewing lamang po kami ni Richard. Meron po itong dalawang padlock, which is good dahil doble ang security. Meron po kaming dalang bigas, asukal, at meron din akong dalang jade plant. Ito na nga po yung bahay. Ito ang ating magiging sala kung saan tayo ay mag-e-entertain ng ating mga future na bisita. Pagkatapos naman po ay punta tayo dito sa ating magiging kusina. Sakto naman po ang size ng kusina na ito dahil dalawa lang naman po kami ni Richard dito sa bahay na ito. Maganda naman at saka maluwag na yung bahay, parang ready to move in na. Dito naman po ay yung tinatawag po nila na conservatory. Dito nakalagay na yung sala, iniwan na po nung previous na may-ari ang sala set, may T V at meron ding electric fire stove, which is good dahil makakatipid tayo sa mga dapat na bilhin. Meron din silang iniwan na wine. Ang nakalagay po na note, I hope you are happy in your new home. Have a drink on us. Ngayon naman po ay silipin natin kung saan natin ilalagay ang ating mga sapatos. Napaka-spacious ng area na ito. Dito na rin natin isasabit ang ating mga jacket o ang ating mga coat. Ngayon po ay umakyat po tayo sa taas. Nakikita naman po ninyo meron na silang mga iniwan na display sa wall. At titignan na lang po natin kung ito po ba ay ikikip natin or tayo po ay magbebenta sa car boot. Dalawa po ang kwarto. Ito po yung isang kwarto. Iniwan na rin nila itong bunk bed, which is pag-iisipan natin kung ito ay magagamit po ba natin. Color blue ang kanilang carpet. So pag-isipan natin maigi kung ito ba ay papalitan natin o lilinisan na lang nating maigi. Ito naman po ang ating magiging bathroom. Maganda na dahil na-renovate na daw po nila ito three years ago. Malinis na at saka pwedeng pwede na talagang lumipat at tayo ay tumira dito. Maluwag siya, hindi na tayo mamomroblema sa pagre-renovate.
Ngayon naman po tayo po ay lumipat sa kabilang room. Ay meron pa pala dito, isa itong lagayan ng mga damit nila dati, which is pwede nating gawin din o pag-isipan natin kung ano pa ang pwede nating mailagay dito. Ito na ang ating magiging kwarto. Iniwan na nila ang kanilang double or king size na bed, ang kanilang bedside table, at meron din itong wall painting. Tignan natin kung ito ba ay ikikip natin. At ito na nga po yung iniwan din nilang mga cabinet, which is malaking bagay na po dahil hindi na tayo bibili at makakamenos tayo.
Ayan po mga auntie uncle ang ating tour sa ating lilipatang bahay. Sa mga susunod po na mga vlog ay gagawa po ako kapag tayo ay nakalipat na, pag nailipat na natin yung ating mga gamit. Kasi yung previous nga po na vlog ay yung naglilinis tayo dun sa dati nating uh, inuupahan para ma-turn over na po natin at maibalik po yung cash bond sa atin. So yun lang po muna ang mai-share ko sa inyo. Maraming maraming salamat po sa walang sawang pagsubaybay sa ating YouTube channel. Uh, huwag niyo po sana kalimutang mag-follow um, din po sa Jennifer Chock na page. Yun lang po muna. Maraming maraming salamat po ulit. Hanggang sa ulitin. Bye!